Sa noventa y dos punto siyete, balita wasto, totoo. Sa bawat sulok ng bayan, kami laging handa rito. Walang palikoy-likoy, diretsong hatid sa masa. S T M M ang kasama, di ka, di ka na maliligaw pa.
S T M M ninety-two point seven. Laging una sa ulat, bawat anggulo'y sinisiyasat. Boses ng bayan, aming pinakikinggan. Balitang walang kinikilingan,
Balitang detalyado
at balitang maaasahan. Mga nagbabagang balita mula sa loob at labas ng bansa.
Hatid sa inyo ng Nescafe Original, may tapang na di susuko.
Isang mapagpalang araw, Pilipinas.
Isang mapagpalang araw, Quezon City.
Ito ang inyong kaibigan, Tyron Kenji Espinosa.
At inyong kaagapay, Luisa J. Ibit.
At kayo'y nakikinig sa
S T M M ninety-two point seven. Magandang umaga, kabalita!
Sa ulo ng mga nagbabagang balita, balita! Pagpupulong nina Lavrov at Rubio ukol sa mga hadlang ng nakaraang administrasyon ng U S. Sa balitang lokal, limang patay sa salpukan ng motorsiklo, truck sa Misamis Oriental.
Sa balitang pampalakasan, Gilas Pilipinas opisyal nang nakapasok sa FIBA Asia twenty twenty-five.
Balitang pang-showbiz, Paulo Avelino, legal ang pabulaklak kay Kim Chiu.
Antabayanan ang mga nagbabagang Pilipinas sa pagbabalik ng
S T M M ninety-two point seven.
Uy pare, nakita mo na ba yung mga kandidato na tumakbo sa Senado ngayon? Kalat na kalat sila sa social media at nakakatanggap ng mga di kaaya-ayang komento mula sa mga netizens.
Nako pare, nakita ko nga. Paano ba naman kasi puro sikat na influencer at mga artistang tumatakbo ngayon? Ano kayang iaambag nila sa Senado?
Ewan ko na lang pare, hindi nga ako makapaniwalang inaprobahan sila na tumakbo eh sa tingin ko hindi naman sila kwalipikado.
Maraming nababahalang netizens ukol sa mga tumakbo sa Senado na hindi naman kwalipikado. Ayon sa G M A News, kwalipikadong tumakbo sa isang Senado kung isang mamamayan ng Pilipinas, nakatira sa Pilipinas ng hindi bababa sa dalawang taon bago ang halalan.
May edad na hindi bababa sa tatlumpu't limang taon, nakarehistro bilang botante at may kakayahang magbasa at magsulat. Bagamat kailangan ng isang kandidato ang pagkakaroon ng mataas na antas ng edukasyon, lalo na sa mga larangan na may kaugnayan sa batas, ekonomiya o pamahalaan. Ito rin ay kailangan may karanasan sa serbisyo sa politiko, may malinis na reputasyon at integridad, at may kakayahang mamuno. Ang mga nasabing kwalipikado ay higit pa kaysa, kaysa sa mga sikat na artistang walang karanasan na politika pagdating sa Senado.
Ngayon ay araw ng Linggo, taong dalawang libo't dalawampu't lima, sa ikalabing anim na araw sa buwan ng Pebrero. Hatid sa inyo ng S T W M ninety-two point seven. Kayo ay nakikinig pa rin sa numero unong stasyon ng radyo sa bansa. Sa mga balita, pagpulong nila Lavrov at Rubio ukol sa mga hadlang ng nakaraang administrasyon ng U S. R P Villafuerte, ibalita mo. Nagpulong sina Russian Foreign Minister Sergei Lavrov at U S Secretary of State Marco Rubio noong ikalabing limang araw ng Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't lima. Tinalakay nila ang sitwasyon sa Ukraine at ang pag-alis ng mga hadlang na ipinatupad ng nakaraang administrasyon ng U S. Ang pagpupulong ay kasunod ng tawag nila Pangulong Trump at Putin upang simulan ang mga pag-uusap para sa kapayapaan. Parehong handa sina Lavrov at Rubio na makipagtulungan sa mahalagang issue. Ayon sa Russian Foreign Ministry, pinagtibay din ni Rubio ang pangako ni Trump na hahanapan ng solusyon ang hidwaan sa Ukraine. Ito si R P Villafuerte nagbabalita para sa S T W M.
Sa balitang pambansa, D A nakiusap sa mga consumer na i-report ang hindi pangkaraniwang pagtaas ng presyo ng bilihin. R P Urbano, ibalita mo!
Pinayuhan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang mga consumer na i-report ang mataas na presyo ng agricultural products. Ayon kay Laurel, ang mga report na kanilang matatanggap ay makakatulong sa pag-monitor at pagtugon sa presyo ng mga produkto. Sa ngayon, aniya, walang dahilan para tumaas ang presyo ng baboy ng hanggang four hundred twenty pesos kada kilo dahil ang farm gate price nito ay nasa pagitan lamang ng two hundred twenty pesos at two hundred forty pesos. Ang mga consumer ay maaaring makatanggap ng araw-araw na update tungkol sa presyo ng mga pangunahing bilihin sa mga palengke sa pamamagitan ng pag-subscribe sa D A Bantay Presyo Text Blast Service. Ito si R P Urbano, nagbabalita para sa S T W M.
Balitang lokal, lima patay sa salpukan ng motorsiklo, truck sa Misamis Oriental. R P Espinosa, ibalita mo.
Kalunos-lunos ang sinapit ng isang pamilya matapos masawi sa aksidente sa Misamis Oriental nitong Biyernes. Ayon kay Police Corporal Ricky Alagon, Chief Traffic Investigator ng Initial Municipal Police, patay ang limang miyembro ng buong pamilya na sakay ng isang motorsiklo matapos mag-overtake sa highway at sumalpok sa kasalubong na truck sa highway ng Barangay Gimampa. R P Espinosa, nagbabalita para sa S T M M.
Antabayan ang balitang pampalakasan at showbiz sa pagbabalik ng S T M M ninety-two point seven, numero uno tagaulat ng balita sa inyong mga radyo.
Sobrang ganda ko talaga, ang Latina.
Agree besh, parang munyeka.
Uy pre, tamo mga bakla. Uy mga bakla.
<laughs> Oo nga pre, mga bakla.
Ano bang problema niyo? Wala naman mali sa pagiging bakla, sa pagiging iba. Tsaka, wala naman kami inaapakan tao.
Para sa mga nagbabagang balita,
kayo ay nakikinig pa rin sa S T M M ninety-two point seven, Boses ng Masa.
Sa larangan ng pampalakasan, Gilas Pilipinas opisyal nang nakapasok sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five. R P Bello, pasok!
Opisyal nang makakalaban sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five sa Saudi Arabia ang Gilas Pilipinas sa Agosto. Kuha ng Pilipinas ang pwesto sa top two ng Group B matapos matalo ang Chinese Taipei sa New Zealand. May four zero win-loss record ang Gilas at sasamahan sila ng New Zealand, Japan at Saudi Arabia sa torneo. Layunin ng Gilas na mahigitan ang ikasyam na pwesto noong twenty twenty-two at talunin ang defending champion na Australia. Ito po si R P Lindon J. Delio, nag-uulat para sa S T M M.
Sa balitang showbiz, Paulo Avelino, legal ang pagbubulaklak kay Kim Chiu. R P Paradela, ichika mo!
Tagos ang kilig ng fan sa pabulaklak ni Paulo Avelino kay Kim Chiu noong Valentine's Day. Lalo na at ang cute ng message ni Kim nung i-post niya ito. Sa legal papers ko lang nakikita ang totoong pangalan ko. Muntik ko na makalimutan sino si Kimberly. Ako pala yun. Happy Valentine's, everyone! Kaya naman, mas na-excite ang fans dahil malapit nang ipalabas ang kanilang first movie team up na My Love Will Make You Disappear sa March twenty-six. Ito si R P Paradela, nagbabalita para sa S T M M.
Ang kasalukuyang oras sa Pilipinas ay tres trese ng hapon. Hatid sa inyo ng S T M M.
At yan ang mga tampok na Balita sa araw na ito. Muli, ito ang inyong kaibigan, Paradela.
At lagi niyo kaagapay, Luisa J. Ibit.
Babangon araw-araw upang maghatid ng sariwang balita. Magandang araw, kaibigan.
S T M M ninety-two point seven, Boses ng Masa.